Muli si Mr. Peps ay magluluto ng pampahaba ng buhay. Nandito na nga yung mga gagamitin kong parapernalya sa ating mga gagawing simpleng-simple lang naman.
Nga yung iba't ibang uri natin sasangkapin. Ito'y natitiyak ni Mr. Peps na sariwang-sariwa talaga itong ating ginagawa. Tulad nga nito, may biyak pa. Alam niyo na kung ano siya. At lalong-lalo na to, ito talaga yung sikretong sangkap ni Mr. Peps na magpapasarap sa ating gagawin.
Hinugot ko na nga yung aking sandata para matuhog ko na yung aking mga hihiwain na. Repolyo nga muna yung aking hinihiwa ng hinihiwa ng hinihiwang marahan na marahan na may kaunting kabilisan din lang naman. Patuloy-tuloy na nga natin ginagayat ng marahan na marahan lang. At pwede rin tayo magbigay ng kaunting kwela rin lang naman.
Hindi natin hindi tingnan, basta kabisado lang natin yung ating ginagawang simpleng-simple lang naman.
Natapos ko na ang hiwain yung lahat ng repolyo ng aking ginagawang simpleng-simple lang naman. Sibuyas na puti naman yung aking pinalundag na at aking hihiwain na. Itong aking ginagawa ay ginagawa to ng karamihan nilalang, lalong-lalo na yung mga chef o kaya mga nagluluto ng kung ano-ano man. Ito'y hindi dapat kainggitan, ito'y maaring tularan ninuman kung nais nyo rin lang naman. Baguio beans naman yung aking hihiwain na at tuloy-tuloy ko pa rin siyang hinihiwa ng marahan na marahan. Itong aking ginagawa sana makita ng karamihan at masaksiyan ninuman. Ito'y ginagawa rin ng iba't ibang nilalang. Siling pula naman yung aking hihiwain na o kaya bell pepper pala yung aking hinihiwa na. Itong aking niluluto ay niluluto ito ng karamihan lalong-lalo sa mga okasyon o kaya sa birthday yan. Ito'y number 1 talagang lutuin nga nila. Sabi nga nila ito'y pampahaba raw ng buhay kaya ito'y alam nyo na kung ano yung lulutuin ko na. Patuloy-tuloy na ngang hinihiwa ko ng hinihiwa ng hinihiwa yung atay ng manok para sa ating sasangkapin na. At hindi tayo magsasawang magbigay ng kwela sa ating mga ginagawa para hindi na tayo mapagod sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman. Kikiam naman yung aking hihiwain na at ganun din yung squid ball yung aking isusunod ng hihiwain na. Hanggang sa matatapos ko na nga siya. Nandito na nga yung finished product na hiniwa-hiwa ko na. Ito'y matitiyak kong fresh talaga. Nandito rin yung alaga nating kahayupan na bagong pisa lang pala. Patungo na nga ako sa paglalagay ng mga pampadingas na ito yung mga hindi na natin ginagamit. Ito'y magagamit na natin ngayon siya. Iba't ibang palamuti nga yung aking inilalagay na sa ating pagpapadingas na para magkaroon lang ng dekorasyon yung ating mga ginagawang at mapaganda pa siya. Ayan na nga siya, parang naging pugadlawin na. Patungo naman ako ngayon sa pagpapadingas na. Ayan, tuloy-tuloy na nga yung pagdidingas niya. Ito'y sinindihan na natin ng lubos-lubusan na para sa kanyang pagpapaapoy na. Kinuha ko na nga yung talwasi at ito'y isasalang ko na sa apoy na naglalagablab na. Margarin naman yung aking inilagay na na parang sumasayaw ng sumasayaw pa siya. At tuloy-tuloy siyang naglalaro sa talwasi na. Nilagyan ko na nga ng iba't ibang pampalasa tulad nga nito'y mini-mekos-mekos na natin siya. Ito na yung iba't ibang uri ng sahog na iniwa natin kanina, siya'y ating inilalagay at nilalagay na.
Mekos, mekos na natin siya.
Kung sakasakaling maibigan niyo yung aking video, don't forget to like and follow and share.
Pinaikot muna natin. Patuloy-tuloy na natin siyang minimikos-mikos na naman.
Para sa aking mga ginagawang simpleng-simple lang naman. Tuloy-tuloy na nga nating inilalaglag yung iba't ibang hiniwa natin kanina. Ayan, inuubos na nga natin yung mga gulay naman.
Sabi nga ng kapatid nating Indiano, mekos-mekos na yan.
Bubuhusan ko na nga ng iba't ibang seasoning para sa lubos na pampalasa na niya.
Tayo hindi naman endorser nito, tayo gumagamit lang. Tuloy na tayo sa pagmekos-mekos. Ilang sandali pa mangyayari na. Sahog pa lang, ulam na. Kaya ano pa, tara na.
At yung iba nga nito itataping natin, kaya ibubukod muna natin siya para hindi siya malabsa o kaya malanta. Masarap pag malutong pa siya. Binuhat ko na nga yung mineral water na nagmula pa sa San Mateo River at ito'y ilalagay ko na ito yung pangsasabaw na nga natin sa ating lulutuing pansit na. Tuloy-tuloy na nga tayo sa pagpapaapoy na ng magpapaapoy para siya'y kumulo na. Binudburan ko nga ng iba pang pampalasa na.
Patuloy-tuloy na nga natin siyang pakukuluin.
Kumukulo na nga siya ng kumukulo ng kumukulo na.
Ilagay ko na nga yung sikretong sangkap. Ito yung mga sikretong sangkap ni Mr. Peps sa kanya mga pagluluto.
Ilalagay ko na nga yung mga pansit pa isa-isa hanggang sa nainip na nga tayo at ilalagay na nga natin lahat siya. Haluang walang sawa talaga.
Ayan, tuloy-tuloy na tayo sa paghahalo. Malapit na nga siya. Lumalakas yung ulan. Ayan, inabot na tayo ng ulan. Ayun, finished product na siya. Nandito na nga yung finished product ni Mr. Peps na ginawang pansit. Kaya ano pa, tara na, kain na tayo. Wala tayo ibang gagawin nito kundi tikman na kung gaano nga kasarap tong niluto ni Mr. Peps. Tunay nito kung gaano siya kasarap. Apa? Maniwala kayo sa hindi. Ito yung walang pinagkaiba ng mga ginagawa ng iba. Kaya ano pa, tara na, kain na tayo. Masarap siya, pero sila yung husga kung gaano kasarap talaga siya. Sabi mo naman sa lasa, tikman mo nga kung talagang hindi ka binayaran.
Sarap. Okay, okay.
Kaya ano pa, tara na. Ayun yung dalawa, nandun sa loob. Kumakain na.
Ano si Ramon, Mr. Peps?